Hello guys, sa ngayong araw, ayan, may alaga akong kalabaw. Iniwan ni tatay kasi nga malapit na to manganak. So kailangan ko siya ilagay sa ilalim ng puno kasi mainit na dito. So ngayong araw, pagod na pagod ako. <laughs> Yung kambing nandun na. Nag-alaga pa ako ng baboy, ng manok. <sighs> O, mag-a-abroad pa ako, hindi na. <laughs> So ayan, ito na yung kalabaw namin. So ilalagay ko muna siya sa silong kasi delikado kapag masobrahan siya ng init. So matrabaho, matrabaho lang to yung kalabaw, pero goods na. Ito na ang kalabaw. So ngayon, yung obligasyon ko, maghahanap ako ng mga damo na ipakain ko sa kanya. I-ano ko lang, tawag yun, haraba. I-garabon, gali, garabon. So ayan, para may pagkain siya dito. Kasi si tatay wala dito. At ngayon, magsasampay pa ako ng nilabhan ko kahapon. Magbibilad pa ako ng palay. Oh, hindi ko na kailangan mag-abroad kasi dito, busog na busog na ako sa trabaho. <laughs> Maghahanap na sana ako ng kumpay. Nakita ko to, yung sa ilong niya, natanggal. So ngayon, <laughs> medyo takot na ako lumapit. First time ko to gagawin ha. Tingnan natin kung makakaya natin. So ayan, pakita ko na lang sa inyo. Medyo takot ako dito eh. Takot talaga ako, hindi ko kaya. Wait lang. Ay, natatakot ako kasi mahaba yung sungay niya. Hindi naman to siguro matanggal. Ayan oh, yan kasi oh. Parang nilalagay yan sa sungay niya. Hindi ko sure. Lumalapit. <laughs> Dati hindi ako takot sa ano, sa kalabaw. Ngayon, ano na.
Kukuhanan ko na lang siya ng ano, ng kumpay. Dito nakapwesto tayo, try natin. Yan. <laughs> Yan lang pala eh, kasi medyo ano dito, may mga bato-bato kasi. Ayan guys, nakakuha na ako ng kumpay. So ibibigay ko na to sa kalabaw. Naglalakad ako. Kapagod. Ayan, gutom na gutom na yung alaga <laughs> ni tatay. So bibigyan natin. Ah, diba? May kinakain na siya. <laughs>